Hi mga kabingkay, nandito kami ni Raniel sa Ayan na, bakit ganyan oh.
Sa likod naman.
Nandito kami oh. Ayan guys, so pinipilahan yung the original Shanghai Siopao. Dati wala naman pila yan, nung nagsumikat lang yan, nung pinipilahan yan. Oh, sila dayo. Dami pila ganyan oh. Yan, dito ngayon oh, ang ganda na ng Binondo guys. Yan oh. Yan ang mga fry pusit nila. Tapos itong mga dragon fruit nila oh. Yan, ito ang dami oh. Yan. Yan ito oh, ang dami nila mga ano. Kaya sumikat na ito ngayon, kaya ang dami ng tao. Yan oh, mga dragon fruit. Ito mga dry pusit. Magkano yung dry pusit nyo?
15 lang, ma'am.
Ay, 15 daw yan dyan oh. Diba dito sa highway lang? Pag every Saturday lang yan dito may mga ganito eh. Yan oh, magkano ganito?
200 na lang, ma'am.
Ito, mahal din, mahal. Yan, ganyan. Ganito pag Sabado dito sa Binondo guys, pero pupunta ako ng Arranque. Yan oh, ganyan. Oh. Yan. Ganito pag Sabado dito, maraming mga bibili. Yan, dito lang kami kasi pupunta kami sa Arranque ngayon. Bibili lang kami ng rice wine. Kaya tingnan nyo, ang ganda na pala dito, Raniel. Di ba dati walang ganyan, karton-karton lang, no?
Oo, madami na.
Yan. Yan, ganito ang Binondo dito, guys. Ang ganito. Binondo sa Ongpin, ganito. Pero sobrang traffic. Grabe. Yan ang mga lychee. Magpamirinda daw si Raniel. Pupunta lang kami ng Arranque. Bibili kami ng rice wine. Yung kung gusto nyo pumunta dito, maraming mabibili mga dyan, mga ilaw, prutas, kamuti. Yan o, kikita nyo. Tapos ayan si Raniel. Yan. Diba ang traffic guys? Nilalakad lang kasi namin. Oh. Ayun o, mga mangga. Broccoli nila oh, net, 1, 3, 100 nandito oh, sa Binondo. Pero bumili na kasi ako, hindi ko na video ng ang pagbili ko doon. Oh, yan oh, tingnan mo. Yan, tapos marami dito kung gusto mo.
Dito pa,
Mga, ayan oh, yan si Raniel, bumili kami. Pero mamaya i-ano ko na lang. Kasi nakalimutan ko <laughs> i-video yung nagbibili ako. Yan ang mga kamuti nila dito. Ang ganda guys. So yan oh. Yan. Ito siya, Obi kamuti, Bagyo kamuti, Taiwan kamuti, ganun oh. Marami dito kung gusto sa mga aluminum.
Ilaw.
Yan, mga ilaw, marami dito yung mga boss, machine. Ang dami dito yun oh. Yan.
Lahat dito, makikita.
Lahat dito makikita mo sa Binondo, sa Arranque. Dito lang sa Arranque, guys ha. Arranque Market. Pumunta ka dito. Mas mura sila dito eh. Dito sa Etalonso, Arranque, Manila.
Pero traffic.
<laughs> Sobrang traffic, Diyos ko, Lord. Yan, mamaya na ako mag-video guys kasi sobra talagang traffic. Baka masagasaan pa ako mamaya. Ito na ako guys sa bahay. Ayun si Tere. <laughs> Hindi ko na na-vlog doon sa Arranque, pumunta kami. Mamaya na. Ayan si Raniel. <laughs> Ito ang likod namin dito guys. Oh, makita mo. Nakita mo doon oh, yung yan, yung 168 yan, ganun ganun. Ayun oh, yung tulay na yun papunta ng Quiapo. Yung train, tingnan mo ang train. Yan, nakita mo yung tulay na yun, no, pa Quiapo na yun siya. Tapos yung nakita mo ang train, oh, yun ang train. Makikita mo dito. Andun banda ang 168, ayun. Doon ang 168, malapit sa City Place. Ang ganito. Ano kanina na yung pamili ko doon sa Arranque. Ito na nabili ko. Itong winter melon. 50 pesos na lang ito pero 150 kilo. Tapos ito 100. Ito 100 pesos itong Chinese kangkong. Ito na binili ko dun sa Arranque kanina. Umalis kami ni Raniel, di ba? Hindi ko kasi na-videoan na doon eh. Ito sili, 10 piso lang. Tapos itong watercress is 100. Magkano, Raniel, itong watercress? Magkano itong watercress binili natin? 150. 100, no? Tapos pumunta ko dun sa Arranque. Ito binili ko. Wrapper ng kikiam. Isa lang. Nakalimutan ko bilhan si Cherry. Pasensya na, Chi. Tapos ito cassava flour. Ito paborito ni Erika, yung mushroom, tenga ng daga. Tapos mamili din ako ng pang wonton ito doon sa Wiwi. Eh, hindi, sa Wiwi, doon sa katabi ng Wiwi. Tapos ito, wrapper ng siomai. Tapos itong Shaoxing nga rice wine. Yan lang guys, yan ang napamili ko. Kasi busy ko kanina. Tanggal ako ng kurtina doon. Kasi ito, 10 piso lang binili ni Madam, 10 piso doon sa sasakyan na kami. Yan lang guys ang napamili ko. Maraming maraming salamat sa lahat na nanonood ng aking vlog. Thanks for watching. Bye!